Hi guys, samahan niyo na naman ako sa daily life ko dito sa store. Maaga nga ako nag-prepare dito sa kusina kasi meron akong kausap na, na umu-order nga siya ng chicken biryani at beef biryani. Naubusan na nga ako ng kamatis kaya bumaba na muna nga ako dito sa may palengke ng bayanan para nga bumili. Nakakatuwa nga kasi yung isang balot niya, twenty pesos na nga lang nga. Nagmura na nga yung kamatis kasi nung nakaraan nga na nagpunta nga kami ng Biñan, sixty pesos na lang nga kasi yung kilo nga niya. Ang inaantay ko na lang talaga na bumaba yung presyo, yung manok. Kasi dati nung nag-start pa lang kaming magtinda nga ng chicken biryani, yung kilo nga ng leg quarter, umaabot nga siya ng one hundred forty-five pesos. Last October nga yon. Then bandang January nga, nagtaas nga siya ng five pesos, kaya naging one hundred fifty pesos na nga siya. So yun, starting nga last month, talagang tuloy-tuloy yung taas niya.
Siya.
Ngayon, nagre-range na nga siya ng one hundred ninety pesos. Diba napakalaking difference talaga? So hindi ko alam kung mag-a-as is na ba talaga yung price ng manok. Kaya ang wini-wish ko nga ngayon, sana naman ay bumaba pa kahit papaano.
Kaya
Yung whole chicken nga namin, nag-add na rin nga ako ng ten pesos kasi talagang hindi na rin kaya. So yun, may mga customer nga na humihingi pa nga ng discount. Hindi ko rin naman mapagbigyan, kaya nga nag-add nga ako kasi talagang hindi na rin kaya. Mga bandang alauna nga ng hapon, nakarating na nga dito si Gerald sa store. Okay na nga siya at hindi na nga masama yung pakiramdam nga niya. Dalawang araw nga siyang hindi nga nagpunta dito. Then si Ate Geraldine nga niya, nagluto nga ng tahong at pinadala nga niya dito.
na
Kakain na nga sana kami nung may umakyat nga na customer na bibili nga siya ng bir- biryani at saka shawarma rice.
sis
Sinamahan pa nga niya ng nachos. Inuna na nga muna namin to bago nga kami kumain.
after
After nga naming magawa yung in-order nga niya, dun pa nga lang nga kami kumain ni Gerald. Then inutusan ko nga siya bumili nga ng soft drinks kasi nga ubos na nga yung stock namin. Yung Royal nga, hindi na nga muna ako nagpabili kasi nga may natira pa. So yun, hindi siya masyadong mabenta. Kahit nga sa malalaki, hindi na rin nga ako nagpabili kasi mas mabenta talaga yung Coke. Second option nga nila yung Sprite kapag ka wala ngang Coke. Yung mga friend nga ni Mean, yung may-ari ng spa dito nga sa tabi ko, dumaan nga sila dito sa store. So yun nga, nakakatuwa nga kapag ka madaming ang tao nga dito. Nung paglabas ko nga sa terrace, napasilip nga ako dun sa baba, meron nga ako nakitang nagbibenta nga ng ice. Kaya pinababa ko si Gerald para bumili. Sobrang init din kasi kaya ang sarap nga kumain ng malamig.
Sarap mag-ice cream. Refreshing. Ang sarap kapag kumain ng mga ano, no, malamig.
Mga six thirty nga ng gabi, nagulat nga ako nung nakita ko nga yung kababata ko na pumasok nga dito sa store. Kasi ang alam ko kasi talaga nasa abroad nga siya.
Store.
Akala ko talaga nasa abroad ka.
Nag-comment ako, sabi ko, dalawin nga kita.
Loka-loka. <laughs>
Diyan lang ako nakatira sa Block ten.
Saan?
Pero, ba, hindi.
Ay, hindi dito sa, hindi sa Sukat. Hmm.
Diyan, sabi ng anak ko, hindi mami, parang nakikita ko yun, may pwesto yan dito.
Oo.
Sabi ko, hindi ko, an, lagi ako nadaan dito.
Kaya nga, <laughs> hindi, hindi mo naman na ano.
Hindi ko alam, oo.
May signage yan dyan eh. Loka-loka to oh.
Kailan ka pa dito?
<laughs> Ano na, magtatatlong buwan na rin ngayong ano na to.
O, biruin mo, three months.
Kaya nakakalagpas na.
Pag dito ako dumaan, Diyan kami sa
Naalala ko nga, isa nga siya sa mga kalaro ko nung bata pa nga ako dun sa Sukat. Dun kami nagtatakbuhan sa may Aplaya. Dati kasi yung Laguna Lake nga, pwede pa ngang liguan nga yun. Kapag kahapon nga dun nga kami natambay din, ang dami naming mga iba't ibang klase nga ng laro, mga patentero, mga habulan, minsan nga tumutulo pa nga yung sipon. Charot lang. Then yung kapatid nga niyang mas matanda sa kanya, ayun nga yung medyo ka-close ko. Kasi siya, kasi siya yung kasing edad nga ni Elena.
Ko.
So yun, nakakatuwa nga lang nga din na makita mo yung mga dati mong kalaro and parang hindi naman din kami mga tumanda, di ba? Habang kumakain nga sila hanggang sa umuwi na nga sila, hindi na nga kami nakapagkwentuhan kasi sunod-sunod din yung mga customer namin for delivery. Si Erica naman, yung business partner ko nga dito, nagchat nga siya sa akin na bibili nga siya ng nachos at ipipick up na nga lang nga niya dito.
Si. To.
Dumating na nga lang nga siya na hindi ko nga nabasa yung message nga niya kasi nga ang dami ngang customer. Kaya ang nangyari, nagantay pa nga siya dito sa store para nga sa in-order nga niya. Then si Sir Gerald Calderon nga na taga Kupang, nagpa-deliver din nga siya ng beef biryani.
Ni.
Natatawa nga ako sa kanya kasi ang tagal ko rin nga mag-reply nga sa kanya. Dahil nga nagpe-prepare nga ako ng mga naunang may order.
Kanya.
Sabi nga niya sa akin, asap na nga yung in-order nga niya. So yun, nakakatuwa kahit isang piraso nga lang ng beef biryani, pina-deliver pa nga niya sa Kupang. So yun, kapag nasatisfied mo nga yung customer, kahit malayo pa nga yan dito sa store at nag-crave nga sila, talagang bibili at bibili nga yan.
Pang.
Kaya gusto ko rin talagang magpasalamat sa mga loyal kong customer na hindi talaga nagsasawa at paulit-ulit ngang bumibili.
Mer.
So yun, God bless sa inyong lahat. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!
Napagod kami for today's video. Grabe, bandang mga ano, bandang mga alas siyete. Sunod-sunod yung customer, yung dine-in at saka yung deliver. Nakakatawa kasi habang nagda-dine-in, may mga nagchat-chat, sabay-sabay pa naman mga nag-chat. Buti na lang, mabilis ako mag-type, mag-reply. <laughs>